Hello guys! Welcome to my channel! Ayan, for today's video guys, ay isi-share ko lang sa inyo ang aking alagang Vanda sa kanyang unang pamumulaklak. Ayan, punta na tayo guys! So ayan, tara na guys, punta tayo sa labas. Yan, dito yung Vanda ko guys. Ayan, pakita ko sa inyo malapit sa CR <laughs> guys. Ayan. Ayan, dito ko nilagay siya sa malapit sa CR kasi dito yung ano, guys, dito yung ano guys, hindi siya mainit guys. Hindi siya maano ng mainit guys. Tapos malamig dahil ayan o. Kasi guys, pag ganitong mga halaman guys, dapat mo siyang ilagay sa ano, hindi sa mainit na area guys. Kasi ayan, hindi talaga yan. Hindi yan maano yung, hindi yan mabubuhay pag ano, init guys. Hindi katulad ng mga cactus guys, kahit mainit guys, ayan, nabuhay ulit yan. So ayan na guys, pinakita ko na sa inyo guys. Ayan, ang ganda guys. Ang ganda ng halaman ko. Ayan o. First flowers niya. Ayun, yung flowers niya guys. Tatlo. Tatlo guys. Ayan, isa, dalawa, tapos tatlo yung nasa likod. Ayan guys. Guys, thank you for watching.